Rekado. Uy, mahirap talaga pagka isa lang. Ang aking anak ay kumakain na. May konting white flies pero okay lang. Pagawa si Papa yan ng ano eh. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. At happy birthday to me. Ang lulutuin ko ngayon ay matagal ko nang gustong lutuin. Actually, yung bangus na may nanginginig na taba ng baboy. Ayan! So palalambutin lang muna natin yan mga ka-farmer habang tayo ay inasinan ko na yung aking bangus na nabili sa palengke ng Arayat. Di na ako nag-vlog doon. Piprituhin ko mamaya. Tapos piprepare ko lang yung aking mga rekado. Lalagyan natin ito ng konting beans, black beans, tapos masabaw-sabaw na konti, adobo style. At ihiwalay ko na yung sa mga bata kasi gusto ko lagyan ng maanghang, di ba? Tapos maggisa ako ng talbos ng kamote. Nakita ko kahapon ang ganda ng ating mga talbos doon. So kukuha tayo para alam nyo na. <laughs> No rice. Ayan. Mas gusto ko kasi, uy! Mas gusto ko kasi pinirito, mga ka-farmer. Kasi piprituhin muna natin. Kasi yung iba, ang ginagawa, mag-aadobo ng baboy. Pag naka-adobo na yung baboy, ay ipapatong na lang itong bangus. Ako naman gusto ko medyo i-sear ng kaunti. Mas masarap kasi yun. Para sa akin. Oh, ganyan ang gagawin natin. Tapos ito, palalambutin natin. Parang nanginginig-nginig pa. So, hayaan lang muna natin yan dyan. Medyo matrabaho ng kaunti. Uy, pumipitik ah. Ang pipitik. Tama nga. Pag kinaliskisan, mapitik. Tamang-tama si Jessa. Napanood ko yun sa Facebook eh. Laging galit. Ayan mga ka-farmer. Oh, grabe. Ang bobomba. Sobrang talsik talaga ng bangos. Sabi ni Bebe, lagyan daw ng arena para hindi daw matalsik. Pero grabe. Ang dami oh. Linis ito kanina eh. So kaya pala hindi na nila piniprito. May na ako nakita nga naman, nilagyan niya ng konting harina. Pero nandito na tayo, labanan na natin ito. Kahit matalsik. Grabe ah.
Kaya pala sabi nila pag ano, matalsik talaga ang bangus. Galit na galit eh. Galit na galit. Oh? Oh? Silip mo pa ako, ha? Ito, ano na ba ito? Yan. Tahimik lang ang buhay. Lambutin natin ng konti. Kasi konting salt na din to. Pero lalagyan na kasi natin. Siyempre may toyo, may tausi. So lahat yun maalat. Kaya hinay-hinay tayo. Last na. Ginawa ko, tinatakpan ko, tapos pagka babaliktad, papatayin ko na muna para walang talsik. Grabe. Tapos lalagay ko na muna bago ko uli i-start. Hindi, walang talsik. Ayan, inano ko muna. Medyo pamanti-mantikain natin ng kaunti. Yan na yung baboy. Medyo matigas-tigas pa pero palalambutin pa po natin yan sa pag nag-adobo na. Tapos yung naman, isisingit na lang naman natin yung isda. Susuksok na lang natin. Medyo marami pala. So, didiskartehan natin. Paano natin mapapaano ng konting sauce. Hindi may nalo to. Puputok to. Ayan, konti pa. Brown brown natin ng konti. Nakalagay ko na din yung bawang. So, ayan, may bawang, may kaunting sibuyas, medyo marami. Alam mo naman, big fan ako ng sibuyas, mga kapag. Kaunting ginger. Para, ano naman, may isda eh. <laughs> So, ito, sasabawan na natin. Ang ilalagay kong sabaw, yun din yung kanina. Tapos kukuha ako ng talbos ng kamote. Uy! Yan ang sinasabi ko pagka so, ano-anuhin muna natin yung mga rekado. Uy, mahirap talaga pagka isa lang. Ayan. Ano to? Adobong baboy na may bangus o ano ba? Bangus na may baboy? Bahala na kayo mag-isip.
So, palalambutin na lang natin ng konti ito. Anuhin-anuhin lang natin ng konti yung ating linagay na bawang para bumango pa yung mga rekado natin. Wala pa po ako nilalagay na asin o anuman kasi sabi ko nga yung ating toyo, gagamitan natin ng pangmalakasan. Coconut brand. Siyempre, number one. Number one, soy sauce. Sarap yan. Ang bango. Gusto nyo ng masarap na adobo, coconut brand kayo. Iba, ano, Kikkoman. Pero coconut brand kasi talagang ano na yan eh, legend. Gawa ba ng Pinas to? Hindi ko masyadong parang coconut eh. So, ayan. Sabawan natin ng konti para lumambot. Kulang pa eh. Ayan lang muna. Ayan na. Tapos lalagyan natin ng isang ganito. Nilagyan ko ng konting asukal. Yan mga kafarmer. Wow. Yan. Ang aking anak ay kumakain na.
Mag-birthday pa lang? Mag-birthday pa ba?
Ano? Kaya pala ng isa mong luto?
Oo naman.
Wow.
Lulubog-lubog natin para makuha yung lasa. Ayan.
Baba! Baba!
Marami pa eh. Ayan. So okay na tayo. Ayan oh, may black beans na. Ang nangyari pala nito, bangus na may baboy. Dahil yung baboy nasa ilalim, halos di na mo makita sa dami po ng bangus. Bali ilan bang kilo itong binili ko? Tatlong bangus to eh.
Ah, kayo ng luto niyan.
So, ayun, sarap. Wala na akong talbos ng kamote. Ikot tayo ng konti doon. Eh, ayan na.
Ayan, tapos na tayo magluto. Di pa pala ako nagpakain ng kalapati kagabi. Sabi ko, ano muna sila, fasting. <laughs> Di pa kakainin ko ngayon yan. Kilala nila pito ko, mga ka-farmer. Ayan. Oh. So, ayan, ikutan natin. Kukuha pala ako ng ano, makulimlim na naman, oh. Nagpapaani na sa kabila. Kami na lang na naman may iwan. Pero ayan, okay na po kami ni Mark. Nakausap ko na siya. Sabi ko, tol, di ko na talaga maharap yung palay. Gustuhin ko man. Tapos sa economic wise, talagang wala. Sayang lang yung panahon. Kahit sabihin mo na it's your passion, pero mahirap po i-keep dahil unang-una yung panahon wala. Tapos sasabay pa yung napakababang presyo ng palay na akala mo eh, di ba? Walang puhunan. Nako, sabi ko mahirap yan. So ayan, talbos mga ka-farmer, grabe. First class. Gaganda. Ayan oh. Sobra. Ganda po ng talbos. Meron ako ditong dila ng dila na aso. Huwag ka kasi. Nakakainis minsan eh. Ayan oh. Dami po nating talbos ng kamote. Napakagaganda. Pitas muna ako. Ayan. Beautiful. Naglabasan na rin pala yung mga sampa-sampalukan. Ganyan naman yan pag umulan. Kasi yung buto niya napakaliliit. Tapos may buto po yan dito. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Kita nyo yung ano. Ayan o. Ayan. Mga buto niya. So malalaglag yan. Mag-aantay ng ano, ng ulan. Tutubo sila. Ngayon, napakagandang ano niya. Kaya lang napakapait. Ha, farmer, sobra. Di ko kaya yung pait. Matibay ako sa pait pero iba yung pait na iiwan sa dila. Pero napakaganda daw niyan. So, ayun. <laughs> Talbos na tayo. Pag ako kumuha ng talbos ng kamote, dulo lang. Pero, yan na yung iluluto ko. Hindi na ako maghihimay. Parang yung sa kangkong din dati kay Kongkong, sabi ko kahapon. Kung kako, kuhanin mo yung ano na, yung talbos lang talaga. Kasi may lihim yung talbos mga farmer. Ayun, yung dulo. Talbos ng kahit any halaman, may lihim yan. Naandyan po yung energy, naandyan yung sustansya din. Diyan nakafocus. Kaya, yan, maganda. Yan, napaka-healthy. Ayan, no? Grabe. Di pa ako maalis ng pwesto eh. May konting white flies, pero okay lang yan. Huwag na nating isprayhan.
Lang spray. Tanggalin lang natin yung mga, ayun oh, mga lumilipad-lipad na yan. White flies. So, nasa ibabaw na sila. Para pag tinapon natin yung tubig, yan na. Ayan. Yan na lang yan. Tapos, konting asin. Konting asin. And yung water niyang natira, ganyan lang yan. Tapos, wala tayong takip. Kailangan ng takip. Mahanap lang ako. Binaliktad ko na lang. Hindi ko na po tinakpan. Total, kinakain naman ng hilaw yan eh. Kita nyo? Green na green, ano? Sarap. Uy, ba't lumusot ka? Lusot ka. Sa kabila, kulay pula naman yung talbos natin doon. Yun naman yung pang sabaw na isda naman yun. Eto, pang ganito pwede na. Let's eat, let's eat! Sabi nga ni Brother Bong Madrid, let's eat, let's eat. Lagi ko tinitingnan. Sarap kinakain nun. Special rice pa. Konting ano, kasi medyo ano yung tangkay. Kailangan medyo maluto din yung tangkay. Yung mga maganda pag mayroon kang napipita sa paligid. Kamote lang, solved ka na eh. Diba? Talbos lang. Ayan. Isang baliktad pa. Okay na.
<sighs> Ayan. Sana wag naman pong umulan. At nakakatakot naman. Sayang yung trabaho natin. Ayan, patrabaho tayo mga farmer. Walang nag-day. Oh, si Dexter pala daw. Si Dexter wala. Tapos si Kongkong. Ayan. Yung mga wala. Pero nandito si Rizal, ayan, nagpapalitada. Tapos may nag-mano-manong hakot na rin mga ka-farmer. Malaki na rin po ang ano ah. Malaki na rin ang nahahakot nila ah. Mano-manong hakot. Ayan oh. Pero yun na nga. Pagka talagang ano na, full force natin yan. Pero nakita na, oh, lumitaw na yung buhangin. Oh. Ayun oh. Kita nyo? Ilan silang naghahakot. Oh, yan. Oh, sige lang. Mga 2 years, pwede na yan. <laughs> Hindi, ano lang. Ayan, oh, tatalon-talunan na. Pero lalagyan natin ng tulay. Tapos, ayan, di gumana yung water pump natin. Problema. Baka kailangan i-bleed. Palagay ko na tuyuan yon. So, sana po ganyan lang ang panahon. Paborable sa kanila yan. Wag lang talang uulanin. Kagabi, kahapon, hindi umulan. Kita nyo naman po tuyo. Makulimlim lang. Mukhang iniiwasan tayo ng ulan. Sana nga ano, sana gumanda ang panahon. Ang nabuhay na yung ating lychee. Sana nabunuhan ko din yan. Palitada. Ayos ah. Konti na lang pala oh. Tapos na. Sabi ko unahin na to kasi pag nauna na po ito, excited na ako sa mga gusto kong bilhin seedlings eh. Mga seedlings nating bibilhin mga farmer ay oh, delikado to dito ah. Pati yung aking mga tanim ah. Huwag naman. So ayun. Nagpa-deliver tayo ng tambak dito. Dito na natin ibubuhos yan. Ba, nakatatlo na sila oh. Bilis oh. Ba, pwede ah. Mabilis rin pala ah. Problema yun doon. Layo na iikutan. Lalo na kung nakatutok no? Nanel. Kung nakatutok dito no, mabilis no? Okay naman pala yung mano-manong tambak ah.
Dito na naman yung mga bata. Ay, papaya mo. Si Nene, pag narinig niya na yung tunog ng e-bike, pag paatras, ti, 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 tatakbo na yon. Sasama sa lolo. Ba, si Jomar. Si Jomar wala rin?
Diyan po.
Nasaan?
Labor po kay ano, Panjun.
Ha?
Labor po niya.
Ah, labor. Laborer. Dexter nag-day off. Lagyan natin tong bakod. Ay, oh, okay na. Nako. Ambon ng maliliit ah. Lintik. Sabi nga sa Kapampangan, lilintik. Maambon ah. Wow. Ito pala yung Jom ah. Bilis ah. Hahaplusan pa to ng kiskis pahid din to. Kikiskis pahid din po ito. Paggawa si Papa Yam ng ano eh. Coco lumber. Kung tulay, mas mabilis no. Sa bala ko nga sana dito na ibagsak.
Para medyo malapit.
May tulay na gano'n, oo.
Kaysa doon medyo malayo.
Mano-mano, kaya siguro eh.
Lalo mabilis pagka dito, sir eh.
Ah. Yan po yung mga tatambakan natin, medyo malaki-laki. Pero mabilis naman yung ano, yung mas maganda to dahil siksik na to, hindi na ano, mas maganda. Tatambakan natin. Mataas din ako sa island. Ang ganda pala dito. Napakaganda pala sa isla na to. Chateau d'If. Napakaganda ng isla. Oh. Saan pupunta? Sa taas. Ah, doon na siya sa taas. Taas na pala siya. Ayan oh. Oh.
Ilan pa daw patong yan, John?
Hindi daw yung kuya.
Ile-level lang.
Opo.
Ang problema natin, baka tataas pa tayo ng konti dito. Tsaka na lang siguro. Hindi pa naman final. Kasi sigurado mas mataas to eh. Gawa ng yung sa swimming pool, di ba? Kailangan nakaangat siya. Yung pinakamataas na tubig dito, dapat yun yung pinakamababa naman. Para pag nag-drain, diretso. Gravity na lang gagamitin natin. Unti-unti. Importante ito muna matapos. Yung riprap palibot. Tapos ayan. Diba? Unti-unti na lang siguro yan. Mano-mano talaga. Ay, so ayan mga ka-farmer, yan po ang update natin ngayong araw. At mamaya tingnan natin makapag-update pa tayo. Palitada pala, hindi pa natin nasili pa. Oo. Sana magustuhan nila yung ano, di ko nalagyan ng sili. So bahala na sila magsili. So ayan, marami pong salamat. At sana wag umulan.